Willkommen po dito sa Autobahn ng Germany or highway. Ayan. Pwede kang magpatakbo dito ng mabilis, pero may mga areas din na may speed limit. For example, malapit ka sa may ginagawa sila, so syempre naglalagay sila dyan ng speed limit. Kagaya dyan sa malapit na, ayan, makikita nyo dito sa right side na yan. After ng sign na yon, meron dyang uh, speed limit na one hundred twenty lang. So, hindi dyan, hindi pa tayo pwede magpatakbo ng mabilis kasi ayun, may construction. So, hindi pa pwede. Pero, after nyan, pwede naman na. And then, wala nang speed limit. And then, libre lang dito ang toll. So, wala kang babayaran at pwede kang magpatakbo ng mabilis. Kaya, actually, maraming nagpupunta dito. Lalong-lalo na sa may mga sports car, dito sila nagpapatakbo ng napakabibilis. Dahil dito nga sa Germany, karamihan ng autobahn or highway ay walang speed limit at libreng-libre lamang po. Yun lang po. Thank you. Bye!